Isa ka din ba sa nagtatanong kung alin sa mga halaman sa bahay ang pinaka magandang gawing panloob na halaman o indoor plant? Sa halaman serye video na ito ay pag-uusapan natin ang pinaka-popular na halaman na pinakamagandang gawing panloob na halaman. Ano-ano nga ba mga ito at bakit kabilang ito sa kinikilala bilang pinakamahusay na panloob na halaman at ano ang dapat tandaan kapag mag-aalaga ng halaman na ito sa loob ng bahay? Iyan at iba pang kaalaman tungkol sa panloob na halaman ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Sa pagpili ng mga halaman na maganda para sa loob ng bahay, marami ang pagpipilian depende sa iyong personal na panlasa at pangangailangan. Ngunit may mga halaman na talaga namang popular na karaniwang pinipili ng mga mahilig sa halaman. Narito ang ilang halimbawa ng mga halaman na karaniwang maganda at madaling alagaan sa loob ng bahay. Fiddle Leaf Fig. Kilala ang halaman na ito sa kanyang malalaki at makintab na mga dahon. Ang katangiang ito ng Fiddle Leaf Fig ay nagbibigay ng wow factor saan mang lugar ito ipwesto. Bukod dito, kinikilala din ito na may kakayahan na makatulong sa paglilinis ng hangin sa loob ng bahay o opisina. Ang Fiddle Leaf Fig ay maaaring magbigay ng isang malaking impact sa loob ng bahay na nakakatulong sa pagbibigay ng isang natural at magandang vibe. Z Z plant. Ang Z Z plant na kilala rin bilang Zamioculcas zamiifolia ay isang natatanging halaman na maraming mga magagandang katangian. Ilan sa mga natatanging katangian ng Z Z plant ay may kakayahan itong mabuhay sa kondisyon na hindi karaniwan sa halaman. Ito ay sanhi ng kanyang natural na pagkakaroon ng tuber na naglalaman ng likido na nagbibigay sa kanya ng reserbang tubig upang mabuhay sa mga panahon ng tagtuyot o pagkukulang sa tubig. Ang Z Z plant ay mayroong maganda at makintab na mga dahon na may kulay na berde na nakapagbibigay ng kakaibang interes at natural na kagandahan saan man ito ipwesto. May kakayahan din ito na mag-filter ng hangin at higit sa lahat, madali lang itong alagaan.
Rubber plant. Ang rubber plant ay kilala sa katangian ng mga dahon nito na malalaki at makintab. May kakayahan ito mag-filter ng hangin, madaling alagaan, at may kakayahang mabuhay bilang panloob na halaman na hindi nangangailangan ng direktang sikat ng araw. Maaari itong magbigay ng natural na ambience kung ilalagay ito sa loob ng bahay. Spider plant. Ang spider plant ay isang popular na halaman dahil sa natatanging katangian nito na madaling palakihin o alagaan. Isa ito sa halaman na mabilis palaguin at paramihin dahil sa mga supling nito na maaaring tumubo sa mga sanga nito. Ang spider plant ay isang magandang halaman kung ilalagay ito sa nakasabit na paso na maaaring ibitin sa loob ng bahay bilang pangdekorasyon na maaaring makatulong sa pag-filter ng hangin na pumapasok sa loob ng bahay. Pothos. Ang pothos ay isa sa mga pinakapopular na halaman na maaaring itanim o ilagay sa loob ng bahay. Isa sa natatanging katangian ng pothos ay napaka-flexible nitong halaman na maaaring itanim sa lupa o kaya naman sa tubig. Ang katangiang ito ng pothos ay isa sa dahilan kaya naman napakaraming paraan upang gawin itong pangdekorasyon sa loob ng bahay. Maaari itong ilagay sa hanging basket o kaya naman sa pole stick o maging sa isang lalagyan na may tubig. Snake plant. Ang snake plant ay kilala din sa kanyang pangalan na Mother's and Low Tang, na kabilang sa pamilya ng Dracaena. Kinikilala ito bilang pinakapopular na panloob na halaman na mayroong natatanging katangian na matibay at matiisin na halaman. Naglilinis at nag-a-absorb ng mapaminsalang kemikal, nakakatulong sa pagpapababa ng stress, madaling alagaan at higit sa lahat, isa itong napakagandang pangdekorasyon sa loob at labas ng bahay dahil sa magagandang katangian ng mga dahon nito. Marami pang ibang mga halaman na maaari mong pagpilian depende sa iyong pangangailangan at personal na panlasa. Bago pumili ng mga halaman, mahalaga rin na suriin mo muna kung aling mga halaman ang kaya mong alagaan base sa iyong lifestyle at angkop sa iyong tirahan. Ano ang masasabi mo sa mga halaman na aming binanggit sa video na ito? Alin dito ang meron ka na? At kung mayroon kang suggestion na halaman na magandang alagaan sa loob ng bahay, ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Ito po muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!